Yan guys, ang dami pang ano, inuwi na namin dito sa tabi kasi hindi ano, ang dami pang nasa lambat. Oh, see? Ang dami.
May kamatis.
Yan, sobrang dami pa.
Kita, kuya.
1 kilo pa yan. Pero yung maliliit, kailangan natin ano, kailangan natin ibalik yung mga ganito kaliliit, oh. Ayan. Paglaki, saka natin uli kunin. Ayan, oh. Wow. Mga 3 kilo. Yan.
Ingat sa pagtanggal.
Yan, oh, daming huli. Ay, daming nalambat pala. 3 kilo.
Ito na.